Magandang araw, mga kaduda. Duda talaga ako dyan. Alam niyo ba, mga ibang content creator, nakikita naman natin, di ba? Yung iba, sari ang ginagawa sa social media, lalo sa Facebook. Nakikita naman natin, di ba? Yung iba, umiihi na sa Facebook. Very wrong. Ano bang tingin niyo sa Facebook? CR, ginagawa niyo ng inodoro yung Facebook. At ito pa, hindi lang yun sa Facebook. Pati sa YouTube may mga nakikita din ako. Duda talaga ako diyan. Ang daming nanonood pa naman ng mga tao. Di ko alam kung ginagawa nila lang mag-viral. Maraming manood. Pero napakapangit na content yung mga ganun. Maraming nakakapanood ng mga bata. Duda talaga ako dyan. Ang wak nun. At ang masaklap, nakatagilid kayo. Hindi kayo nakaharap. Dapat, kung ganyan ginagawa nyo, hindi na kayo tatagilid-tagilid. Humarap na kayo. Kinahiya pa kayo eh. Dapat ilubos-lubos nyo na. Diba? Duda talaga.